Ay ay, nandito ka lang pala. Hoy, <laughs> akala mo hindi ko nalaman na ikaw kumuha ng pinirito, ha?
Imo lang ginahilabtan ang dapulot ya.
Nahihiya pa ko, no? Ayan.
Kita na gina nimo ba?
Sa uulit-ulitin mo pa yan, isa-cite in contempt kita doon sa, sa baba. Tingnan mo.
Imo lang ginahilabtan ba?
Ikaw talaga, palagi ka lang nagnanakaw ng pinirito dito, ha? Isa-cite in contempt kita sa baba, makikita mo. Ulit-ulitin mo pa yan, ay kukunin ko na yung pangil mo sa harapan. Eh, marunong ka na magnakaw, ha? Isa-cite in contempt kita. Ikaw ba nagkuha ng flood control? Baka dinali mo pa rin yun, ha? Oh, hi- hiyang-hiya pa ko, no? Mm.